Lang po yung evacuees natin dito, madam?
Ay, tinapay pa gusto niyo. twenty, bali thirty po lahat lahat.
thirty families? Ah, ah thirty individuals.
Ah, di po, nine families.
Oh.
The Typhoon Carina gustiness is now up to one hundred sixty kilometers per hour from the previous one hundred fifty kilometers per hour.
Binaha rin ang maraming lugar sa Northern Luzon, dulot ng habagat at bagyong Carina.
Hindi nakaila sa mga tagalungsod ng Olongapo ang ganitong uri ng trahedya. Sa tuwing sasapit ang panahon ng tag-ulan, ganito ang masisilayan nating mga eksena. Ang kalsada, nagmistulang ilog na. Dito sa Mayumi Street, sakop ng Barangay Santa Rita, ay isa sa pinakamabilis pasukin ng baha. Maraming mga sasakyan ang nilikas dahil sa patuloy na pagbuhos ng malakas na ulan. Ang mga basura sumasabay sa daloy ng baha. Maraming lugar ang napinsala dulot ng bagyong si Carina. Ang mga empleyado pinauwi dahil sa patuloy na malakas na pagbuhos ng ulan. Ang mga pampasaherong sasakyan tumigil dahil sa malakas na ragasa ng tubig baha. Kung ating mapapansin, ang magkabilang ilog ay umapaw na sa pagitan ng Gordon Heights, Santa Rita at Cabalan. Mabilis na umaksyon ang ating mga opisyal. Yung mga kababayan natin na nasalanta ng baha ay mabilis na nilikas. Ngayon ay pansamantalang tumutuloy sa evacuation center ang ilan nating mga kababayan na biktima ng bagyong si Carina. Ilang mga organisasyon, opisyal ng lungsod at barangay opisyal na kanilang nasasakupan na nagpaabot ng kanilang mga tulong. Tulad na lamang nila City Councilor Rodel S. Cerezo, Kagawad Mary Ligid Ligid Mingo, Subic Bay Children Home at Philippine Red Cross.
Ano po yung evacuees natin dito, mga
twenty, bali thirty po.
thirty families? Ah, Ah, thirty individuals.
nine families.
Oh, ay, alam po.
Mula sa mga mabait at masisipag nating mga opisyal, ang munting handog para sa ating mga evacuees.
Ililibre ko na yung
Hanggat may mga taong nangangailangan ng tulong, patuloy tayong maglilingkod. Ako po si Jason Morales Gaben. Keep safe and God bless.